Okay, dito tayo. I-slice din. Sige. Si Daddy pong bumili po ng ano, styro ni Sir. At lumigaya. May sukli ka na, ma'am? Meron na.
Okay, sige po.
Ah, okay. Tama. Corrected by yahoo.com.
Gcash number daw para text sa akin na lang.
This is it. Ano po yon? Ma'am, ano pa, ma'am? Wala na. Sige. Thank you very much. Salamat.
Next daw yung pata.
Ayun! Daishi Sakai. Sige, Ma'am Ami. Flex daw. Sige, white lang po. Kukunin ni Daddy Rodel. Dumaan pa sa Hong Kong. <laughs> Para makalabas. Okay, flex ng pata. Ganda ng pata, promises. Ay, nako, kaganda. Oh. Oh. Ito pa, mayroong hulihan, pero putol na kay may bumili ng knuckles. Yes, ito po. Ito, sir, oh. Ayan, special cut na, choice cut na ito. Napakaganda ng ating likuran na pata. Masarap to sinigang, paksiw, humba, at sinigang. Ayun. Pwede rin po ninyo itong i-crispy. Ayan ha. O, apat na peraso to, sir. Take it ba, sir? Sabihin mo lang ha. Yung gusto mo lang. Pwede rin naman ano. Kung gusto mo lang. Ganda oh. Ayan. Ayan ang unahan.
Ni special cut kasi talaga namin yan. Yung iba yan, wala talaga yan dyan. Maliit lang yon. Ito, napakalaman ng pata. Ayan ha, makinis pa sa namumulang reyna. <laughs> Amo, 8.2 lang, wala pang jumpo. 8.2 lang. 3,295. Ay, 96. 3,296 po ang halaga niya. Sige po. Pa-confirm. Okay, sabihin.
Yung yellow at green, ano, ang assorted na yung limang yellow and green.
Ha? Yellow and red.
Ah, red.
Oo. Okay, sige. Combination ng red, ha? <laughs> At si Ma'am Rodora. Sige. Confirm pata. Yun lang ang kailangan ko. Confirm pata. Okay, confirm pata. Okay, may na yun. Sus, Ginoo ko na ano ito. Napaka ano naman. Napakadaling, is very smooth transaction. Yan ang ating mga miner. Every day, teka, basahin ko ito, mababa to. Every day, show every day, watching always, madam. Mga anak ko, naka-follow na rin sa'yo, madam. Watching you again from Dulao, Aringay, La Union. God bless you all. Thank you, Ma'am Leticia Simon Mandriano. Ma'am Leticia Simon Mandriano, thank you so much. At saka, hi sa inyong mga anak dyan. Thank you so much. Okay na daw. Thank you, ma'am. May na daw po. Okay, sige. Anong taga po? Meron po bang pang-crispy dito? Meron po bang pangpaksiw? Alin dito, ma'am? Boss? Pangpaksiw? Panglaga? Oh, mayroon ba tayong iki-crispy? Sige, I'll be waiting for... Oh, ibaluktot ko na to ha, ang ating pang-crispy. Na-mine na siya ni sir. Yan. Ganyan lang po. Jen ah. Rolyo, Jen. Eh, di man yan kasya yata sa pang 3 kilo. Pero isa-isa lang. Sige. Ayan na siya. Ayan na siya. Tas ito, ah. Panglaga daw to. Ako na babanat? Yes, dalawang buo crispy. Thank you. Ako na babanat ito para kay Sir Cornelio ng USA.
200 lang, papa.
200. Slice tapa lang. Walang problema. Kahit 300 pa. Oh, dong. Pahiram ng lakas. Paki-slice mo lang ito eh. 210 na, Daddy. 210. If you don't mind, ay. If you don't mind. Okay, sige. Bigyan mo si Daddy kapiraso lang. Losartan, Daddy. <laughs> Losartan. <laughs> <laughs> Okay.
Ano rin yan sa high blood?
High blood din yan. Ano, bastatin?
Atorvastatin.
Atorvastatin.
Oo.
Okay. Almodipine, yan, mga ganon.
Ano, parang losartan din.
Oo. Ayan. Ayan, oh. Gagawin ko lang to, mga mi.
210.
Salamat po. Bigyan mo siya ng magandang taba. Ang buhay ko'y... Ayan. Ganda, oh.
Check ko na po.
Lagay ko lang dito. Ipiplex ko sa inyo mamaya, ha? Kailangan wag durog para maganda. Hi, Daddy!
Ano ba yung pupuntahan dito?
Para lang sa'yo, sinta. Yan. Nakasira na ba?
450 po.
Kay Daddy yo yan.
Magkano yan?
450.
450 po.
Bawas mo isa.
Nabawasan mo daw.
298 po. Iway po ba?
Okay na yan.
Uy, naparami akong bagsak doon ah.
Iway? Pang ano po?
Pang sigang.
Okay.
Pang sigang. Pang sigang.
Pang shibang, shibang. Oh baby, like she moved, she moved.
298. Thank you po. May susunod ba kita, tatay? Wala.
Wala na. Wala na po.
Ano pa, mi? Dito ilan?
Kay ganda. Thank you po. Ng pata nyo. Ito yung mamasil. Oh. Ganda, sir, no? Sarap to. Sinigang. Yan, itong masarap, oh. May kasamang litid to, oh. Parang binti ko to malitid. <laughs> Maugat. Yun. Yan. O, pakita ko sa inyo. Tingnan nyo naman yung pata. Nahulihan. Ha? Hulihan yan, ha? O, choice cut na yan, syempre. Okay, binili na yung dulo nito. Okay. Ayan, ganyan siya kaganda. Okay, good job, Amelia Drio Rapsing. Na Tinderella ng Tondo. <laughs> It's me, your Tinderella from Tondo, Manila. PM lang kayo sa ating page, ha. One day before, lalo na sa mga malalayo. Ko na. Malalayo, para naman maayos namin ang inyong mga order.
Ang cut-off ng ating orderan is 7 o'clock mga guys ha. Huwag kayo mag-PPM ng alas 9, alas 10 dahil tulog na po kami nun. Natutulog din po si admin, paminsan-minsan. <laughs> Si Mama Joy po ay meron niyang ano, merong yung hindi nakakatulog. Kaya minsan pag, oh yun, insomnia. Kaya pagka inantok yan, dapat itulog. Isa pa sa inyong mga followers na pag-live mo ng tinda, ganda pati mga ulam na tinitinda mo. Good. God bless you. Thank you so much, Ma'am Lucy. Ayan, Ma'am Paula Minalva, good morning. Oh, bayong yan sa likod.
388, pwede na.
Kay Sir Cornelio na to, nabili ko sa lako.
Yes, ate.
Ay, ano po. O, kamusta ka? Saan ka nagtitinda today?